Pagboto'y hindi mo lamang karapatan. Ito ay taglay mo ring kapangyarihan. Sa paggamit nito, ang kahahantungan, maaaring pagunlad o karukhaan. Sa progreso, tutungo ang bayan natin kung tamang kandidato ang pipiliin. Lider na paglilingkod ang uunahin at di pangangamkam ang aatupagin. Ngunit karalitaan ang daranasin kung ang pagboto ay ating bababuyin. Madilim ang kinabukasang darating kung mga kawatan ang ihahalal natin. Kaya't huwag iboto mga tampalasan. Huwag pasilaw sa alok na 500. Ang boto mo'y sagrado, iyong igalang. Huwag mong isiping ito'y pagkakitaan. Ang pagboto sana'y iyong seryosohin. Pagkatao ng kandidato'y suriin. Dapat may panuntunan kang gagamitin, kakayahan nila'y doon mo sukatin. Piliin mo'y may tunay na malasakit. Pinunong paglilingkod ang tanging nais. Di lintang sa kapangyarihan kakapit, at sa kaban ng bayay di mangungupit. Ngayoy subuking humarap sa salamin. Tumitig sa mata't sarili tanungin. Sisisihin ba kita o pupurihin sa mga pinili mong mamuno sa atin?